Ayan si Mister mga palangga. So na merong uh, mga huli dito ng isda, maliliit na isda. So tinatawag nila dito yan na tayatay or atay-atay. So ito guys, plano ni Mister gagawin niyang bagoong. So sobrang dami niya guys, as in sobrang dami niya. Hindi namin yan mauubos, kaya plano namin gumawa ng bagoong. Then ipamimigay namin dito guys. At yung iba ay gagawin naming uh, toyo, tuyong isda, ah, diba? So masarap yun. So ayan guys, ah, sinabi ko ni Mister bumili ka muna ng asin. Kasi walang as, ah, konti lang yung asin namin guys, and kailangan talaga ng maraming asin kapag ah, gumagawa ng bagoong. So tinatawag sa amin na ginamos. So pinabili ko na rin siya ng itlog kasi maganda to pag nalagyan ng itlog. Sobrang sarap kaya guys kapag yung maliliit na isda nilagyan ng itlog, masarap na masarap siya. So ayan guys, yung mga binili niya, meron kaming iodized salt, tapos yung rock salt guys. Pero yung gagamitin niya is yung rock salt yung gagamitin niya para sa bagoong. So ayan na guys. Sobrang daming asin na yan. And bini-, bumili na rin siya ng Magic Sarap para sa uh, priprituhin naming isda. And then itong sibuyas at uh, ahos. So nagdagdag pa siya ng asin kasi nga uh, kanya, kinakailangan ng isang kilong asin yung ilagay dito. So meron na rin dyan na mantika para sa pagprito. So ito na guys, hinugasan niya yan ng dagat para, eh kasi sabi nila guys, hindi daw tubig yung ihugas, yung normal na tubig. Kailangan ha, tubig dagat. And then pagkatapos hugasan ng tubig dagat ay lalagyan ng asin. And then kailangan mo siyang i-drain for, uh, twelve hours or basta ma-drain guys yung tubig, then pwede na siyang ilagay sa lalagyan. At dahil wala kaming lalagyan, so naisip niya na ito na lang mineral water bottle. So ayan, medyo malaki naman yan guys. I think ma-anim na litro yung laman na tubig dyan. So, uh, hindi naman lahat ng isda dito magkakasya. Yung iba ay ilalagay na lang namin sa maliliit na lalagyan. So itong mga isda na to guys ay ibibigay namin doon sa, uh, sa papa niya, doon sa medyo, medyo malayo siya guys, kasi kinakailangan nila ng uh, pang-ulam. So siguro uh, nakakatulong na din ito. Pero alam niyo naman guys na hindi pwede araw-arawin yan, diba? Kasi nga nakakasama din sa ating katawan. So hanggang dito na lang guys kasi uh, tutulungan ko pa si Mister So maraming maraming salamat sa panunood and don't forget to subscribe and follow.